Bagay sa'yo. Ay. Hindi, ito yung bagay sa'yo.
Good morning po mga kaTechRam.
Hindi, kayo kasi highlights dito.
So, ang today's, on today's video, charot.
Oo.
Start na ba?
Tante ah.
Ah, ngayon po is uh, magsusukat po ang aking mga, ang ano ni Tito Gerald, ang kanyang mga groomsmen, kasama ang ating
Groomsmen. Pogi best man.
best man. Kaya, patingin nga ng best man.
Pogi. Pogi. Hindi naman po ako.
Daniel Padilla po.
ang Daniel Padilla ng aming best man.
Uy, laging naka
Ayan. <laughs> Ayan, kasama natin si, of course, si Tito Gerald.
Wow.
Groom.
Ang ating best man na si Kuya Lord JBL, aka Daniel Padilla.
Pogi. Pogi. Yo.
Daniel Padilla daw.
Of course, nandito din si Andre.
Yan, mga pogi magkapatid.
Andre at si Kuya Amber.
Kaya techram.
Yan.
Ayan.
Yung nagpaano ako dito.
Pili ka na ng ano mo. Pili ka na.
Yung nagprom ako.
Pili ka na, madam.
Ah, pili ka na.
Hindi, dito.
Ah, dito. Sorry, sorry.
So, mamaya, on the way na din po si Kuya Luis tsaka si Noah yan. Baka hanapin.
Sama si Lolo.
Mm-mm. Okay, ayun na daw.
Okay, number one.
Number one. Contestant number
Nagdamit na dito yung laki.
Ah, kuya, go.
Yung prom. Dito ako nag
Ayun na, sige.
Ayan na po ang mga nagagwapuhan.
Ito na kayo, Dre, Amber.
Ayun na, kuya.
Barong ka sa umaga, tas sa gabi, Amerikana naman.
Apo ang doon.
Pero syempre madaming ano, outfit.
I-try mo na rin mismo my best. Yung nakasuit na, oo, yung ano na, set na.
Hmm, yung buo na. Yung buo na.
Isang set na siya. Ano?
Opo, para po isang balik na lang po kami, madam.
One inch di ba kuya?
Ano ba yan? May long sleeve din?
Opo.
Ha? Ganun ba?
Meron.
Wala.
Long sleeve ako dun, baby.
Sarili yung sa atin.
Meron ako dun. Diba?
Meron ka white?
Mm.
O, sige. So, hindi na.
Ito ba, halika.
Hindi, try mo lang na may long sleeve.
Mm.
Di na po.
Ha?
Best na lang. I-try.
Ay, hindi ka magla-long sleeve.
Try mo na lang din.
I-try lang.
Oo.
Para isang try lang siya.
Para sukat.
Yes.
Para makita mo yung tsura nung ano.
Sukat yun. Sige po, at buwan Tita Joy.
Pang ano ba yan?
Kaya nga.
Pang ano yun?
Saan po?
Ito, saan nga yun?
Sa kasal po.
Mga cellphone nila. Anong anong masasabi niyo dito?
Kasal ni Tita.
Hindi ko
Pangilang pangilang lakad na ba natin?
Tatlo na.
Dito? Dito?
Tatlo na rin. Pangalawa! Tatlo.
Hindi.
Eh, pangatlo namin. Kasama namin sila mama nung nakaraan.
Bilis mo naman lumaki para hinihipa ng hangin. Ang lobo.
Ano daw?
Oh, bilis yan Lumaki.
Anong masasabi mo, Dave?
Okay lang.
Sangayon ka, sangayon.
Hindi, medyo payat lang siya nun eh.
oh.
Dati tinanggal mo sana yung t-shirt.
Yung tawa ni Dave.
Ah, paano nga? Dinanatan din ako dito dati.
Dito? Ah, kaya pala natatandaan ka.
Prom.
Ah, dito ba nag ano na? Two years ago na yun ah.
Ilan taon na yun?
Natatandaan ka pa ni Madam.
Eh, ngiti lang yan eh. Hindi mo matatandaan.
Wow!
Siya.
Daniel Padilla.
Shadow.
Ayan.
Ay, sorry.
Natatang.
Parang sa iba sige. Yan, luluwagan po sa loob, sa likod.
Ano waistline niya?
Hindi, hindi ko na naka... Kaya nag-waste 32 po.
Masikip. Ano daw masikip? Grabe kayo kay Dave.
Hindi, eh, sinikip pa nga eh. Di lalo hindi magkasya.
Hindi, okay lang yun. Mag
Parang sa taas lang ma... Sa sa...
XL ka na ba?
Hindi, isaksa, eh, ano mo muna.
XL ka na?
Yung saktong-sakto sa'yo, ha?
mahaba yung ano.
Ma'am, large naman. Dapat di ka na magpalaki.
Anong size to?
XL.
X.
Madagol. Oh. Ay, hindi na pala palitan sa loob.
Oo. Large lang. Masyadong malaki.
Patingin, layo ka.
Mahaba, oh.
Oo, mahaba. Large.
Dito yan eh. Para kita.
Akin, akin yan.
Yan.
Yung size niya. Ayun na yung pick up. Beep, beep.
Mm.
Pwede na yan, Dave. Yung short. Pwede na yan.
Online class.
Ah, sak sakto, sa sabay basketball pagkayari.
Waiter, sa'yo ba tubig?
Ay!
Try ka ba? Talikod.
Wow.
Ayan.
Mm.
Ayan, mas okay yan.
Oo, ng straight. Akala ko ipaparagan pa siya. Ayan, large lang siya, sleeve.
Eh, Siyempre siya ang magpaparagan.
Hindi mo mahaba yung ano, kuya?
Napapaiklian pa yan. Pwede yan paiklian.
Hmm, hinulman na Eh, mag-straight ka mamaya na maliit na naman pagka inano niya.
Ayan, ganyan yun. Oh. Makinig sa tita. Nagagalit.
Eh, paano yung butones? Itataas na yun
Ah, adjust, adjust yan ko.
Mm, i-adjust lang yan ta.
Mm. Yung pantalon, isabay mo na.
Sabi ko no.
Isuot mo ng walang short.
Ano waistline niya?
Oh, wait lang.
Huwag mo muna alisin.
Ano yung last time mo nun?
32.
Hindi yung dati mo nun.
32?
Yung dati mo nun, yung na-try natin.
Yung dati ko po, 30. Ngayon po, 34.
Hindi yung dati.
Yung sinukat mo dito noong
Hindi pa.
Yung una natin, 34.
una. O, de 34. Eh, ba't Opo.
Nagsukat na ba kayo dati?
Ay, mukhang maliit pa.
Sukat mo daw, alisin mo yung short mo.
Madam, magre-red kami yung gagamitin pang Monday.
Hmm, ilan?
Isa lang.
Hmm.
Meron si Lolo ah. Yung kay Dave din meron.
Ha?
Baka ayaw ni Tito magrente.
Nino? Hindi, sa Monday, sa prenup lang gagamitin. Saan ba kukuha?
Search ka din.
Wala kasi siyang black slacks.
Ito kay Nitong Aldo mo.
Hindi, magbe-belt ka dyan. Sakto sa'yo. Sa'yo, kuya.
Pwede din.
Sakto naman sa'yo, ano? Palit ba?
Sharing na.
Tingin mo yan. Ha?
Bakit? Yan, kakalikot na tanggal.
Ay, liit mo rin, ano?
Mhm, mhm. Ano masasabi niyo dito?
Yung dala pa magbukas.
Pogi. Pogi na.
One, three.
Okay, hindi.
Lahat na yan?
Ay, huwag na. <laughs> Pag hindi, tutuloy pa ba yung kasal?
Hmm?
Okay na, okay na.
Eh, eh, dagdagan mo na lang kung magkaano ka na. Alam mo naman din yung mga ah. Nakikiliti ka ba? Straight ka na, mamaya na maliit na naman. Ayan, si Kuya Amber. Ano siya?
Large.
Sakto namin ng ate.
Large.
Mhm. Um, may upuan.
Hindi pa lalagyan ko naman ng pangalan.
Two agencies.
Ah, nonchalant.
Kaya ito, sukat na.
oh, ayan.
Sakto na sa'yo yan, ano? Kuya,
Anak, tingnan mo nga yung pants si Amber.
sukat ka ng ibang coat.
Haba.
Kuha ka ng ibang coat.
Ito, ano na. Agad na dito. Tama lang.
Hindi, magbebe. Mag-upo.
Ito, pa. O sige, okay na no. Pagka kasi umuupo, mahirap Baka lumaki si...
Malaki sa'yo yan eh.
Eto. Eto na yung sa'yo.
Malaki sa'yo yan, be.
Sama mo na dito.
Eto ang sukat mo, malaki sa'yo.
Dito, sama mo sa'yo dito.
Sabay kamay mo.
Yung best, anak, tanggalin mo yung best, Amber. Okay ka lang, Ande? Nakakaano naman.
Boss, tabi boss.
Ganyan pala tayo sa ano no, sa umaga.
Boss, tabi boss.
Sino ikakasal? Tito niya? Tita.
Kami po.
Siya lang.
Ito lang.
Ikakasal ka?
Sino na ikakasal dito?
Kasi ba ikakasal?
Ako po, ako. Ako po, ako po. Siya, eh, si tita lang po.
Nagba nagbabago na po yung isip.
Tama lang. Straight.
Anong kanya, be?
Wala daw, wala ka daw reaction to, di mo daw tinanggi eh.
Ha? Medium. Lagay mo yung sulat mo doon, medium amber.
Sige, mamaya ako mag Sukat.
Mhm, mhm. Ayan na po yung mga ano,
Kuya, ang best mo.
nagkakapogian.
Ano ang best mo?
Siyempre, pinaka-pogi, si Lolo.
Ah, Ayos.
Mhm.
Straight guys.
Large.
Oh.
Ang coat.
Ah.
CEO.
Straight ka lang.
Ang pants niya, 34, di ba?
Tagilid ka.
Pogi na, Andre. Pwede na yan.
Magka ilan ang coat?
I love.
Sure mo ah.
Next. Yung size.
Eh ano, okay sa'yo?
Pwede si Noah.
36.
Ito, ganito, no? Halos magkasukat lang naman kayo eh.
Malaki lang konti, kuya.
Mm.
Yung coat niya, large din.
Malalaman natin yun. Try mo muna yung sa kanya.
Anong size ba yan?
Kuya, ito itry mo, kuya. Kuya.
Kaya ako.
Ito try mo.
Huwag mo
Maliit kay Noah siguro yung ano.
Try ko na lang.
Sige, try mo.
Malit kayo na, bitin.
Sige, madali mag-ano.
Kalit pala.
Hindi. Maliit. Ito na lang.
Ano size mo pare?
Small.
Medyo pala pag maliliit.
Hanggang dito, wait.
Sa'yo rin kuya.
Ba't ganyan yung size eh?
Ay, baka hindi sa akin yan. Ay, parehas lang pala.
Oo. Ano ba yung sa'yo kanina yung sinukat mo?
Sarado. Para ka ng suit.
Alayo naman, Luis. Parang lalabas ka.
Dini ka oh.
Itatakas yung...
Di, kuya, dini ka oh, para sa video.
Kuya, halika dito. Ikaw, halika dito.
Dito, may aircon.
Parang tatakbo na din eh.
Kala ko ba ikaw magsasara? Hindi mo naman naisara.
Sasarap ba ng dini ba ba?
Suot mo muna.
Hmm.
Suot mo muna. Hindi. Suot mo muna to. Sabay kamay. Ayan pala.
Oh.
Okay, Noah.
Uy. Mayor Luis.
Ano size lang si Luis? Small lang siguro.
Si ano rin? Ito na Jun.
Mm.
Yun, Tita Jo.
Mm.
Kaya di ba maliit?
Dati nalulunod pa ako doon na Eric
Boss, tabi boss.
Nalulunod.
Adrian.
Boss, tabi boss! Boss, tubig! Boss, dito boss, ah, tubig, tubig! Boss.
Eh, kunin ko, kunin ka kaya part-time, Noah. <laughs> Maliit yan, Noah. Hindi ba maliit?
Sabi sabi.
Kasya ba yan?
Kay Jace.
Hindi, ala, ala,
<laughs>
Pag mas ano, hindi na maganda. Pag malaki.
Noah, umayos ka ng tayo.
Oo, hindi masikip yan. Yung tayo mo talaga.
Tayo mo lang yung nagkakano.
Yo, okay na.
Ito na talaga yung pants mo isuot.
Ah, okay.
Preferable talaga. Ito! Mga bago naman yan.
Asan po?
May mga sikip. Alisin niyo yung mga shorts niya. Oh.
Boss po.
Oo, oh,
Oo, Noah, maganda tanggal ang short.
Tanggal ang short. Kuya, okay ka na. Dito ba nila yung vlogger?
Mm-mm.
Kapatid niya?
Tito niya. Ito, anak niya to. Yan. Tsaka yung...
Oo nga.
Ito yung tatay niya.
Kamukha, kamukha niya kasi.
Mm, ni Steve.
Diyos ko, alam mo ba, dati sinend pa sa akin yung pinsan ko yung nung nagpipit yung mga yun.
Ah. Bakit?
Susuot siya ng panibagong coat. Eh, may coat pa siya sa...
Talaga si Noah.
Sama-sama, ayaw lumabas nila.
Lamig ka ng Luis, okay ka na ba?
May best ba yung si Louis, si Steve?
Wala pa po.
Eh, dito ka, manghingi ka ng best din eh.
Ay, oo. Hindi ka kumiki po, wala ka na tuloy pe. Salaan na.
Doon nilagay yung school uniform namin tapos naka-short.
Mag ano, mag, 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 mag,
Pag ano kayo, tourism. Ano pag tourism, ganyan.
Kuya, maliit sa'yo yung pants?
Opo, 32 po.
Hindi ka ano.
Mm, pag tourism.
Pwede shot mo kanina. Pwede shot mo kanina.
Parang po na uso Dahil dito din ko.
Ha? Ito?
Mm.
Itong...
Kaya hindi magkakasya
Pero hindi kita. Sabi daw ako kala ko, kala dito. Ano kasi magiging dito.
Eh, di ka nagpapabilis eh.
Ah. Baka sakto lang Hindi!
Kaya...
Three weeks. Three weeks pa yun. Hindi, maintain lang, maintain.
Noah, ilang ano ang ano mo?
Oh, hindi ko kaya.
Mas okay ito.
No?
Ito dyan. Ha?
Pasok na yung ano mo dito.
Okay lang to, mas masikip yan eh.
Masisikip ba to?
Hindi, ito, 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 ito.
Kuya, ano sabi mo waistline mo? Kuya, isa.
Sila pag pinapatungan namin lalo.
Asan isa?
Ako po.
Oo, ikaw.
34 po.
Sure ka? Hindi ka 34, sukat mo yan.
Ano ko ito, mas komportable ko dito.
32 na yung sa'yo.
Kuya, may pants ka na?
Ako po wala po. 34.
Okay na yan, kuya. Huwag ka na mag-isip
Ito kaya maliit sa'yo?
Maliit po yan.
Maliit po.
Hindi, yung haba na ibababa naman to eh.
Na nakatupi po.
Mm.
Alis ka nga muna dyan. Kanina pa dyan.
Ay, ay, baba muna na.
Bilis, dito ka, bilis.
Boss, isang iced tea. Iced tea.
Ay, still lang pa kailangan mo. Buko din yung tinda ko eh.
Aka na, kuya. Kuya, kuya, pera mo.
Ay, sorry.
Sino ba may kasama nila dito nun? Siya, tsaka si Luan.
Sure ka dyan? Oo. Mas masikip yung kanina eh. Mas komportable ko dito.
Hindi, ano bang check ko nga yung size nito.